Daniel Padilla, fourteen o higit pa pala ang lahat ng naging babae niya kahit sila pa ni Kathryn Bernardo noon. Grabe, paano to natiis at nakaya ni Kathryn? Halina't panoorin natin ang buong detalye. Daig pa nga ni Daniel Padilla si Gerald Anderson at iba pang mga celebrity na lalaki na nag-cheat sa kanilang mga girlfriend. Si Daniel Padilla ay may girlfriend na nga na sobrang sikat, ganda at bait na katulad ni Kathryn, pero hindi pa pala mabilang lahat ng babae at side chick niya habang sila pa ni Kathryn. Meron ngang isang fan na nag-reveal nito. Ayon sa kanyang post, twenty fourteen, two girls, twenty seventeen, two girls, twenty eighteen, three girls, twenty nineteen, two girls, twenty twenty-one, two girls, twenty twenty-three, three or more girls pa. Di na kaya naisip ko, paano mo to nakaya, Kathryn Bernardo? Grabe ang pagtitiis ni Kathryn, mailigtas lang at huwag masira ang pangalan ni Daniel Padilla sa mata ng publiko. Ganito niya kamahal si Daniel, pero kahit paulit-ulit niyang pinapatawad ay ganun pa rin namang inulit-ulit ni Daniel ang panloloko sa kanya. Isa nga sa mga nalilink na babae kay Daniel ay si Gillian Vicencio, Liza Soberano, Julia Barretto, Andrea Brillantes, Barbie Imperial at hindi pa kumpirmado ang iba. Isa na rin sa nilandi ni Daniel Padilla ay si Jasmine Curtis na kapatid ni Anne Curtis. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.